Good morning guys, yung gagawin natin ngayon is tortang talong. Napakasimple lang magluto ng tortang talong guys. So una natin gagawin, iihaw natin yung talong. Pwede nyo rin siyang ilaga guys kung ayaw nyo mag-ihaw. So after nating maihaw yan, tatanggalin natin yung balat. So pag natanggal na yung balat, ginaganyan ko siya para makita natin kung meron siyang uod sa loob. Yan. Kasi minsan kahit na wala siyang butas, pero pag binuklat mong ganyan, meron pala siyang uod sa loob. So after natin magganyan, susunod natin yung itlog. So ayan, apat na itlog lang guys yung nilagay ko, yung ilalagay ko dyan. So babatihin lang natin siya. So lalagyan muna natin siya ng timpla, asin, seasoning, at saka yung paminta. So after natin malagay, haluin natin yan para ma-mix na yung lahat ng ingredients. Tapos after natin i-mix yan guys, titikman natin kung tama na yung asin niya. O, pag okay na ang lahat guys, ilalagay natin yung inihaw natin na talong. So ginanyan ko lang siya para manuot yung lasa sa talong. After nya, magpapainit tayo ng pan na may mantika. Tapos ipiprito na natin yung talong. So ganun lang kasimple guys ang pagluluto ng tortang talong. Yan, nilalagay ko na yan sa ibaba guys. Yan din yung itlog. Yan. So lutuin lang natin yung both side niyan. Mahina lang yung apoy guys kasi yung pag may itlog agad siyang nasusunog. So katamtaman lang dapat yung apoy nyo para hindi siya masunog. So ganyan lang kasimple yung pagluto ng tortang talong guys. Tapos napakasarap. Thank you for watching guys. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel. God bless everyone. Bye-bye. Ayan guys, ready to serve ng ating masarap na tortang talong.